Niyayang magsugo, sana'y hindi matukso, pagkat natakot ako makulam ng misis ko. Huwag sanang mayari, malinlang ako sandali, pagkat ang misis ko ay magaling yun manghuli. Kay rami ng dinanas na bakbakan, kay rami ng matang pinablakan.
Okay, let's go! Kainan na! Mukbang time na! Yan. Sarap ng may ginamos. Yan, mga ka simple. Sinawsaw natin sa ginamos. Yan. Siyempre, dahan-dahan lang tayo sa pagkain. Huwag masyado mataba. Kailangan mayroon tayong gulay. <laughs> Ayan, mga ka simple. Meron tayong saging, siyempre. Ayan. Sabaw. Higop. <laughs> Yan. Yan, mga ka simple, oh. Si Yonax. <laughs> Saging na labi. Yan. Kanin. Sili. Yan, mga ka simple. <laughs>